So yun guys, napakaraming tao kaya sobrang ingay. Kaya ngayon, samahan nyo ako ngayon para mamili. Let's go!
Sasabog yan, kung kay Pia yan, sasabog yan. Ano yun, ibaboy yun.
<laughs>
Ang balyena yun.
Ito na lang kay ano, Katie, no? No?
Ano kaya magandang kulay?
Te, bigyan, te, bigyan mo naman siya te ng ano nung kasya
Okay na itong kulay.
Oh, maganda naman.
sa kanya, pambata.
Ito kasi kay Shanti. Ano gusto mo?
Wala ba? Wala.
Red na lang. Ikaw, ano gusto mo? Red o?
Red, ayoko ng red sa bata.
Okay mo ng red.
Ayan, one hundred lang, ano.
O ito, diegong bagsik ito daw oh. Oh, baka siya ipiyo. Susukat mo dapat para makikita natin kung kasya.
Ayan, oh, para siyang India. Ay, ano yung Ita.
Ito kay Clover.
Oh, two hundred lang daw oh.
Bali, ano to eh? eighty. Kasi, sino, sino pa bibili ako?
Tumitingin ka na naman ng gold, di ka na bibili.
Wala namang gold dito eh. Silver ang hinahanap ko. Papalitan ko yung higaw ko. Oh. Tingnan mo, pangit na ng higaw ko.
Hindi, okay lang. Papakita ko lang.
And guys, diegong bagsik kumakain na naman. Kakakain lang namin yan, kumakain na naman. Ayan oh. Walang kabusugan. Ayan. Ayan oh. Kita nyo yan? Ano, gusto niya kasi maging si Santa Claus. Kaya nagpapalaki talaga siya ng tiyan. Ayan. Para sa Pasko, magko-costume siya Santa Claus. Nakita niyo yung tiyan? Nakita niyo yung tiyan? Damo, damo. So ayan guys, medyo madilim na. Ayan, pagod na kami ni diegong bagsik. At sobrang dami na lang napamili namin. Ready ready na kami sa Pasko. Ah. <laughs> Hello! Sa Tutuban Night Market. Tara.
Ayan oh. Maghanap tayo ng, maghanap tayo ng laruan dito para sa mga bata. Para iregalo natin sa mga bata.
Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus.
Sa ano na lang ni?
Hanapin natin siyempre tig fifty lang.
Oo, oh, sampu, twenty, lima piso.
Dito, Jay, palabas.
Lang, lahat ng klase one fifty lang. G-Shock, lahat ng klase one fifty lang. Wala nang three fifty. one fifty na lang, lahat ng klase.
one hundred lang guys, one hundred.
G-Shock, lahat ng klase one fifty lang. Pili na kayo, lahat.
Yes, nandito kami diegong Bagsik ngayon sa Mang Inasal. Sobrang gutom na gutom na kami. Kaya kailangan namin bumakbak ng kain, yung only rice.
Ikaw muna, ikaw muna.
Eh, sabay mo na. Ayun sa akin, okay, yung one. Yung only rice.
Yan. Sa amin na ano, sa akin ano yung only rice.
Picture.
one twenty-two.
Oo, isa sa akin yung one thirty-nine.
Saka fifteen. Mag-add ka ng fifteen, di ba? Oo, go, go large mo na. Kasi ano lang yan eh. Ah, regular lang yan eh. Small lang siguro yan. I-go large mo na yung akin.
Wow, go large. Sana all naka go large.
Magkano yung, magkano lang large sa na drinks? Ha?
At fifteen.
fifteen, tapos yun lang pala mamili, ang daming iniikot.
No, gusto ko may palab.
Ah.
Nakakapagod. Ang hirap din tumawad. Buti na lang yung nabili ko, tigisan daan lang.
Isang paa na, tapos isang picture, only rice at add yung drink.
Kakain na tayo, bagsik. Unlimited rice. Mapapalaban na naman ako. Siyempre, makakapitong kanin na naman.